Ayan po, hello po mga kalaki. <laughs> Nagulo na yung buhok ko. Ayan po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon mga kalaki at tayo po ay mamimigay po ngayon ng mga lucky numbers po sa masusugid nating mga followers. Ano po. At syempre, congratulations, ang hangin. Congratulations po mga kalaki sa mga nanalo po ng 4-digit lucky numbers po. Kahapon po, tigo 1,000 plus po yun. Yata na panalunan nila po para po sa 6-digit lucky numbers. Naka-apat na numero po sila mga kalaki. Hindi na masama, di ba? May pambili na sila ng mga bigas. At ang maganda nito, yung iba first time na nanalo, tuwang-tuwa sila sa wakas daw na experience nilang manalo. Malay mo naman, ngayong hapon na ito, ngayong 5 PM po, ikaw naman ang susunod na mananalo, 5 digits na o kaya naman eh, jackpot na, di ba? Kaya mga kalaki, halika na. Tutok na po dito sa mga vlog namin. Kunin niyo na po mga lucky numbers na ibibigay namin ngayon. Kompleto po ito ha. Magmula po sa 2-digit lucky numbers, tatlo. Sa 3-digit lucky numbers, tatlo. Sa 4-digit lucky numbers, tatlo. Sa 5-digit lucky numbers, dalawa. At 6-digit lucky numbers, dalawa. Yan po yung mga ibibigay natin ng mga lucky numbers ngayon na bagong sumada po mga kalaki. I-share ko po yan sa inyo. Kaya kung gusto mo, nagustuhan mo ang tips at mga lucky numbers na ibibigay ko sa iyo, abay tayaan mo na mga kalaki. Ipunta mo na yan sa mga suki nating outlet, okay? Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Kunin mo na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Ayan, ayan, ayan mga kalaki. Ano po? Kaya eto na ang mga lucky numbers natin ha. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Eto na. Number 123. Pangalawa po, 1215. Pangatlo po, 424. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 820. Yan po yung una. Pangalawa po, number 449. Ayan. Ang pangatlo po, number 301. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 7188. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 0943. Ang pangatlo po, number 0393. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Oh, naibigay na po natin ang 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At bago po natin mga kalaki ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa mga masusugid nating mga followers dyan na mga bago po na nag-aabang ng lucky numbers. Para po makakuha kayo ng mga lucky numbers everyday, dapat po naka-follow po kayo sa mga account namin na babanggitin ko po. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na merong 340 na 315,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin, okay? At syempre meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers mga kalaki. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At syempre meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,300 followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin mga kalaki, Red Parunquin din po na merong 422,000 followers mga kalaki. Ganun po karami ang mga lucky numbers natin. Ang mga followers natin na nag-aabang ng mga lucky numbers natin. Kasi nga po legit na legit naman na nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. Kahit i-check niyo po yan sa mga post namin. Yung mga account na yan, mga napanalo na po namin yan. At ang nais namin, ikaw na nanonood dito ngayon, ikaw naman ang mananalo. Bibigyan ka namin ng magagandang tips at mga numero. Ito po, papanoorin nyo. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha, pag nakita ko po na kayo po ay naka-follow ha, at comment ng comment, share ng share ng video at nag-heart, automatic po, walang sabi-sabi. I-check mo ang messenger mo, meron na pong lucky numbers yan sa spam messages. Ganun po ang ginagawa ko sa mga followers natin. Marami na pong na-surprise. Wow! Sir Red, thank you po. Hindi ko alam na nabigyan niyo po ako ng lucky numbers. Yun po ang sinasabi nila. Kaya sana po, huwag po kayong magsasawa na sumubaybay sa amin dahil hindi naman kasi agad-agad ang swerte. Tandaan niyo yan. Pinaghihirapan po natin yan. Tulad namin, wala po kaming sawang nagbibigay po ng mga lucky numbers sa inyo. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin libre. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ang private consultation namin. Okay, sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Wow! Wow! At eto na po mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na agad-agad na. Number, Pilipinas at abroad, ito na ang 5-digit lucky numbers. Number 13, number 27, number 36, number 14, at number 29. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 37, number 23, number 25, number 4, at number 29. Ayan. At syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, pwede po ito sa 642, sa 645, sa 649, sa 655, sa 658, 6-digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, kunin mo na, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers now na. Number 17, number 5, number 35, number 21, number 15, at number 18. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 10, number 19, number 8, number 12, number 36, at number 41. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Kumpleto na po ngayong 5 p.m. Takbo na po sa suki yung outlet. Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit, at 4 digit. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Siyempre, shoutout po. Bumili po ako ng lechon manok. Siyempre, ipapakita ko lang sa inyo. Bumili po ako ng lechon manok po dito. Ayan po. Kung titignan nyo, ayan, o, di ba? Pwede palang iganon. Ayan, ayan sila, ayan. Ayan po. Bumili ako ng lechon manok dyan. Pagkain po namin ni Lola. Maya-maya, ayan po mga kalaki. At syempre, shout out na po tayo sa mga waiter naman dyan. Ayan. Sa mga waiter po dyan at saka waitress. Ay, pag kumain ka pala dyan, kakantahan ka nila. Oo, kakantahan ka nila. May mga banda sila dyan kumakanta. Nakakatanggal ng stress. Ayan. Shout out po sa kanila, sa mga grupo ng banda dyan sa may isdaan. Ayan, binanggit ko na po. Maraming salamat po. Nanonood daw po sila ng mga lucky numbers natin. Located po yan dito sa along the highway po sa Baloc. Apo, andito po tayo sa Baloc. O, ang Baloc po, ang history po ng Baloc, share ko lang kahit maiksi lang. Milagrosa po ang Baloc kay Poong Geronimo. Ayan po, nakapangako po kami magkakapatid dyan. Talaga namang binibiyayaan naman kami, hindi po kami pinababayaan. Kung may time po kayo, ang piyesta po ng Baloc every September. At bukas naman po sila every day po, basta Baloc po parang Manaoag yan, Birhen ng Manaoag. Okay, so mga kalaki, good luck po mga kalaki at Merry Merry Christmas at Happy Happy New Year po sa ating lahat. At good luck po sa ating lahat mga kalaki. At syempre, suswertehin po tayo ngayon. Ingat po at good luck.